Gadan na kan makuha ang labing-walo anyos na lalaki na inot ng napabaretang nawara makalis na magkarigo sa Busay Falls sa Purok kwatro sa Barangay Iluluang, Camalig, Albay, kan nakaaging Domingo, Abril katorse. Nadukayan ang bangkay kan biktima sa boundary kan Barangay Iluluhan asin Barangay Manawan kan nakaaging Martes, Abril labing-sais. Binisto ang biktima na residente kan Barangay Binandirahan, parehong banwaan. Sigun sa barangay, Lunes, Abril kinse, kan maipaabot pa sana sa inda kan mga pag-iribang barkada asin kapamilya kan biktima, ang pagkakawara kaini na ipigreport man tulos ninda sa otoridad.
Kung arog sato baga na may na, arog sa nawara, ang agad-agad kaipuhan nindang mag-report para at least kuta na na nahanap tulos. Kun arog sato kung kaano naglutang tsaka tsaka yung ano man kuta na so nag-report sinda hapon na kaya kaya hindi man tulos na retrieve.
Amay kan suminunod na aldaw, kang ipapadagos kuta kan otoridad ang paghahanap sa biktima. Alagad antes pa man ang operasyon, nagpapataw-pataw na ang bangkay kan biktima. Sigun kay Police Major Armil Ubingke, hepe kang Camalig Municipal Police Station, antes ang insidente, nakikipag-inuman ang biktima sa saiyang mga barkada, mantang nagkakarigo sa nasambit na lugar. Alagad sa dai maaraman na rason, bigla na sa nanawara ang biktima. Posible man dang nagdive ang biktima na ikinapusa kang payo kaini, hasta sa mawara ni malay asin mabutod.
At ang sabi ng witness, may nakakita kasi na nag-dive daw siya. Pagka-dive, hindi na daw siya lumutang. So, hindi naman nag-expect yung babae na nakakita sa kanya na nalunod yung tao. So, hindi na niya pinansin. Nung papaalis na yung tatlong kasama niya, hinahanap na siya. So, umuwi na muna sila, tinanong doon sa bahay nila kung nakauwi na ba. Si ano, oo. Kung nakauwi na ba, wala pa daw, hindi pa daw nakauwi. So, bumalik sila doon sa area, naghanap sila for one hour.
Mayo man na nahiling na foul play ang otoridad sa insidente. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.